Okay, what's up mga par? Ito na naman no, muling nagbabalik ang isang bubuwit. So yun nga no, voice over malala tayo dito. Kasi wala eh, kalahating tanga tayo eh. Ay bakit tayo? Ako lang pala guys, sorry sorry. By the way no mga par, binoise over ko pala itong video na to kasi hindi ko namalayan, sira na pala yung mic adapter ng GoPro ko. Pero wala na nga tayong magagawa dyan no. Ang gagawin na lang natin is gumawa ng magandang paraan para ma-upload ko to sa YouTube channel ko. At syempre mapakita ko sa inyo yung kung gaano nga ba kaganda yung napuntahan namin.
Ito ang pinunta namin, no. Matagal-tagal ko na rin itong minamanifest eh. Na sana balang araw mapuntahan ko tong lugar na to. Kaya nung nalaman ko na may rides yung mga tropa, eh kahit biglaan sumama ko. Ito pala yung naging ruta namin mga par, no. Simula Cavite hanggang Bolinao, halos three hundred plus yung kilometro na tinakbo namin. Kung taga South din kayo, kung gusto nyo din pumunta ng Bolinao, search nyo lang sa Google Map mga par, Patar Beach. Lalabas na yun sa Google Map. Pero mas maganda mga par, tapusin nyo yung video para malaman nyo kung ano nga bang mga naging experience namin papunta sa Bolinao. Umalis nga kami sa Cavite ng mga four A M At dito sa Bulacan, medyo inabot na nga kami ng umaga, no. At dito nga sa Bulacan, no, asahan nyo na na may mga part ng kalsada na may inaayos, tsaka maraming lubak. Pero kung nakakotse kayo, malamang hindi nyo na may experience yan kasi malamang sa expressway naman kayo dadaan eh.
At mag-aalas sais nga yun ng mga par na nakatungtong na kami dito sa may arko ng Pampanga. Medyo marami din kami nakasabay na mga rider dyan kasi araw ng Biyernes yan.
Welcome to San Tarlac. Okay. Dito na mga nagpapahinga.
Andito na naman yung mga S K, mga super group. <laughs>
We are going to river. Yun, oh, napaka-solid.
Hi guys. Kaya pala nakakaliwa yung ano mo, signal light nung tanga ka.
Doon lang sa kabila. <laughs>
Pakita mo naman sa vlog mo.
Muntik na ako. <laughs> Ah, hindi naman pala malakas eh.
Sa kabila malakas.
Oo.
Kasi pag ano ng tubig.
Food trip ah.
Ganun ka, oh.
Alicia.
Kwento ka na lang ba? <laughs> Ano na, Johnny?
Mga bata Ah, doon ako.
Location, Molino tres. Search nyo lang.
Oh, Molino tres, Molino tres.
Okay, uwi na mga kupal.
Bye-bye!
At dito nga sa Alcala mga par, naggala-gala muna ang mga S K ng Bacoor. Dito na rin kami nagpalipas ng gabi at nakitulog. Dahil bukas lagpas isang daang kilometro pa ang mumotorin namin.
Muna kayo. Bye-bye po. Okay. Alis na kami dito, no? Pupunta na kami ng Bolinao. Hundred Island.
Technical ka, bossing.
Technical ka, boss.
Ay, kami lang. Technical.
Hey. Buhanginers na puti ears. Super cool. <laughs>
Tagal mo daw kasi mag-drive.
Sino sabi?
Hmm, ako pa. Kaya yamin oh.
Suntukan.
Tagal naman nun.
Tagal ka mo talaga. Yan lang yan.
Ano, sapa ka na lang, sabay dito.
Yung duyan, ano lang yan, libre. Libre yan. Sarap. Mga bossing ko.
Hello everyone. So we're currently here at ano bang lugar to?
Bolinao, Patar.
Bolinao. So we're a bit uh tired, exhausted. Ayoko na sa Philippines.
Because <laughs>
We're having almost four hours of travel time from Alcala up to here
Alcala going to ano,
to Patar.
Patar.
So almost four hours including the ano, the lunch.
And we are now patay.
So Patar, dito kami na matay.
<laughs> Pagod tayo kasi yung isa namin nag-search ng Bolinao.
Wala, tapos gusto pa dun maligo sa may ano.
<laughs> Daungan yun eh.
Ano yun eh, daungan yun eh.
Ah, ah. <laughs> I love it. You know. Solid par. Ganda.
Hi guys, what's up? So this is the place, this is the place where I am.
La si Bobby oh.
So ito na isang dinosaur.
Si Baboy.
<laughs>
Yung dinosaur lulusong na. So
Si ano yan eh? Si Malupiton, tumaba lang. Kupal ka.
Malupit.
Man!
Ay, asan yung ano?
<laughs> Pre.
Tumaro! Tumaro, tumaro!
<laughs>
Ah! Lamog na naman ako. Tingnan ko, Sisman.
Man!
Huwag mo muna tanggalin salamin ko, man. Tingnan ko, man. Tingnan ko, man.
Kupal ka, boy.
Uy!
Uy, tangina.
Man, wag man!
<laughs>
Sakit ah.
Hindi, hindi mainit yan.